Yes, good morning mga boss. Meron tayo dito ang starter naman ng Honda Wave one hundred. At ito ay <clears throat> hindi rin nagana. Ayusin natin to. Pero bago ang lahat, titestingin muna natin. Meron tayo ditong uh, twelve volts na charger. Pwede dito pan-testing dito. Kahit pa paano kung ito ay nagana o uh, gagana pa, kahit pa paano may, may pitik to pagka tinesting natin. So kailangan lang natin itong negative dito natin sa body ground, tapos itong positive didikit natin, dikit natin dito. May, may power siya, pero ayaw gumana. Kaya ang gagawin natin ngayon, kakalasin natin para malaman natin kung bakit ayaw niyang umikot.
Kailangan lang natin gamitan natin ng paa, pero dapat iniipit natin ito sa gato. Kaya naman natin gagantuhin dahan-dahan para hindi sumama yung kanyang, hindi ko makita. Uh, para kasi hindi ko malaslas sa kanyang pinaka, yun. Para maiwan yung coil, ipitin lang natin ng kutsilyo tong coil para hindi siya mahigop ng magnet. Yan. Oops. Alright. So, ang diferensya niya. So, ito, kaya natin hindi siya hinugot ng diretso para makita din natin kung anong itsura dito. So, madumi. Pero kung hindi natin diniinan dito, yan dito, hindi natin diniinan natin ng kutsilyo, mapapasama na to, mahuhugot na to. Mahuhugot na to pag ganyan. Pero tingnan nyo muna ito mga boss, at talagang napakadumi. Kailangan natin linisin yan. Tapos ito, kung hinugot natin ng diretso kanina kasama nito, ang mangyayari niyan ganito. Yan. Di ba? Iwa-iwarang na. Kaya siya ayaw umikot ay kinalawang na to. Ngayon, ang gagawin natin, lilinisin natin yan. Tapos ito, lilinisin din to. Tapos pag nalinis natin yan, lilinisin din natin to. Lalagyan natin ng grasa yung loob nito. Dito na lang natin ilulusot para hindi na magbukas nito. Gawa ng pag binuksan natin yan, masisira pa ang gasket. Una sa lahat, kalasin nyo lang to. Yan. Dalawang tornilyo yan, uh, Phillips screw. Kalasin nyo lang yan. Tapos, tutulak nyo dito. Nalaglag na yung spring. Tulak nyo dyan. So, mahuhugot nyo na.
Lilinisin din natin to. Ayun yung isang spring. Ingatan nyo yan. Mga spring na. Mm, mga spring. Tapos, itong kanya, et, tapos ito, pwede pa. Ito, lilinisin natin to. May bearing to dito. Yun. Tanggal natin yung kanyang bearing. Tapos ito, hindi na natin to bubuksan. Lalagyan na lang natin dito ng grasa. Wala na siyang grasa. Baka masira. Yan, lilinisin lang natin yan. Lagyan natin ng grasa yon. Tapos ito, linis.
Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe ha, at pindutin ang bell button niya sa baba para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Salamat po!